Good morning po guys! Mga ka-fishing, kasama na po namin si Tatay Jess dito sa pinagpwesto namin kahapon. Ito, kasama na namin. Si Chamba Chamba nandito. Si Jojo, si Larry, saka po ako.
Yes.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Yes.
Maraming salamat po sa inyo sa pagtsatsaga niyo pagsubaybay sa atin.
Kumain muna kayo.
Maraming maraming po talagang salamat.
Yes.
Ito, kasama na namin si Tatay Jess. Tatay Jess, okay, ayun, si Tatay Jess po yun.
Uwi na ako!
Maaga po. At medyo wala pa kaming huli. Maya-maya po, magbibigay po ako ng update. Katulad mo mangyayari kahapon. Marami po. Nagpasko ang mga batang ilog kahapon. Sige po, bibigyan ko na lang po kayo ng update. Bueno mano, si Chamba Chamba. Manong niloko, inanda na yung palala po. Talaga naman. <laughs> Janitor lang pala. <laughs> Ah, dahil lang ka talaga. Ah guys, nakahuli. Nakahuli.
Hey! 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 Alam nila, alam na. Alam nila. Hey! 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 Hey!
Ah! Guys! Eto na oh.
Yes!
Guys!
Hi, guys!
Uy! Oh!
Hi, guys! Hi, guys!
Guys!
Pula yung mata!
Lasing yan, lasing.
Pula yung mata! Padanan niyo, padanan niyo, padanan niyo, padanan niyo, padanan niyo. Pula yung mata! Hindi kasya! Sa ulo! Dito ka!
Ganyan ka kay huli ko. Ganyan ka kay huli ko.
Sabi ko sa'yo, Chami, naniwala ka na
Tama, tama! Makakanta sila!
Ang laki. Isang pangit ng papa, nilaro ko lang, ginawa ko lang. Sabi ko kay Chamba-Chamba panalo. Wala sa tabi ko kami, oh. Aray, wala ko. Uy, mo! Sige, hey! May balat ka sa kitang ihi mo, ha?
Buti na lang, may pasalot si Manong. Ang laki ng tulong talaga yan. Mamaya salukin mo rin na. Ito, mamaya salukin mo yan ha.
May balat, may balat.
Ate naman, nakadali. Oh, wag na, baka makawala pa. Tate, si tate naman. Tate, taas mo na, taas mo. Wow, laki naman. Ito. Blackfish. Wow.
Panis!
Galing ni Mama, galing.
Tama, tama! Woo!
Laki, laki niya na.
Walang tsamba!
Galing ah. Hapon na po. Andyan na, ang dami na nila. Ayan po, yun. Ang dami na, walang tilapia. Ayan po guys. Dalawa lang po kami ni Chamba Chamba rito. Wala na po si Chamba Chamba. Walang huli.
Chamba. Chamba.
Walang, ako lang po, bida.
Champion.
Champion. Boundary. Plapla.
Kuya na.
Uwi na. Uwi na. Ayaw na. Ay, gising!
这次我真的睡着了。
Chamba, chamba! Uwi na ko!
Ay, Jumbo!
Ayaw mo kasi palit tayo! Guys,
Walang tsamba! Wala!
dami namimingwit oh. Ah guys, ito po si Chamba Chamba, maghapon zero, puro pating ang nahuli tsaka monster. At kasama niya po si Sir Mong. Sir Mong, kamusta po? Ano bang, may huli na po ba?
Wala pa po.
Ay, wala pa.
<laughs> Buisit po eh, buisit.
Ito po,
Kaya pala mo.
si Sir Mong.
Mong, mong, mong.
Mong, si Mong. Ayan po. Shout out kay Sir.
Shoutout po, subscribe lang kayo lahat dyan kay Pao Prince.
Salamat po. Ayan po.
Suportahan po natin siya. Lahat ng ano niya, YouTube niya, pakisuportahan.
Salamat po, salamat po.
Dapat yun. Uy! Puro kayo kaway-kaway.
Po si Sir Mong. Kasama po ni bisita po ni Chamba Chamba.
Tamba.
Ayan po. Maghapon po, ang sama ng loob ni Chamba Chamba dahil maghapon zero. Pero kahapon, siya naman po nagtamasa. Siya naman po ang nagkaroon ng maraming kabuhayan.
Kahit ano yung kahit maliit.
Dito, nakawala ka.
Totoo?
Tanggal mo na.
Parang kumagat siya, kumagat.
Tanggal mo.
Oh?
Guys, ito po ang nahuli natin ngayon. Maraming maraming po salamat sa mga suporta ninyo at sa pagsubaybay. Ito po ang pinaghirapan po natin ngayon.
Ito.
Makita nyo naman po, laki!
Nakihuli.
Swerte po, swerte. Buenas! Sige po, bye-bye. Lilinisan pa po ito.
Ay, tagal. Boy. Silip ka pa. Silip ka pa, bilis.